Ate, magkano sa pusit nyo?
At meron nga talaga ako nakita na medyo mura at sariwang-sariwa pa na talaga namang inunahan ko na sila sa pamimili dito. Ang gusto ko lang naman dito ay yung medyo maliliit pa. Tingnan nyo naman, maraming mga kamayan namimili dyan. So gusto ko yung halos magkakasing laki lang ng size para naman medyo uniform at magandang tingnan at sariwang-sariwa. Tara, iluto na natin dito sa bahay at linisin muna natin. Siyempre, as usual, yung paglilinis natin dyan, alisin lang natin yung pinakatuka at yung parang pinaka-plastic niyan sa loob. Yung iba, dalawang peraso yung plastic sa loob. Yung iba naman, isang peraso lang. At syempre, hindi makukumpleto yan kung hindi natin babanlawan at lilinisin. Massage-massage muna natin. Huwag kayong mag-alala, kahit na maitim na yung tubig ay hindi pa rin mawawala yung tinta niyan kapag ka naluto yan ng maayos. Dito na tayo, magbalat at maghiwa na tayo ng ating luya. Ito, hindi nawawala to pagka ang ating niluluto ay seafoods or kaya ay medyo malalansang mga karne. At ang ating sibuyas, medium size lang, kamatis. Hiwain natin. O diba, itong ating green onion, dagdag aroma at syempre masarap-sarap pagka merong ganyan sa ating toppings. Isalang na natin itong ating kawali. Maglagay na tayo dito ng mantika, yung saktong-saktong dami lang ng mantika ang ilagay natin. Tapos una nating igisa itong ating luya. Mix-mix natin, nasa inyo na kung gaano kalaking luya ang pagkakahiwa na gusto nyo. Itong ating sibuyas, inilagay ko na rin dyan para naman halos sabay naman silang mag-aroma at umamoy. Kapag ka dito pa lang ay talagang amoy na amoy na yung sarap. Green onion, ayan, lagyan natin ng kamatis. Asin. Ilagay na natin itong ating mga pusit. At syempre, wala tayong sibuyas as usual. Hindi naman tayo agad-agad makakabili, lalo na kung malayo ang bilihan or walang sari-sari store sa tabi-tabi ng bahay. Gumamit tayo ng garlic powder at pampasarap ng sabaw. Lagyan natin ng konting seven up or Sprite. Oyster sauce. Konting toyo, mix-mix natin. Talagang sinadya ko na konti-konti lang ang ilagay natin dahil kapag ka ito ay napakuluan ay magsasabaw pa rin yan. Maglagay lang ng paminta, more paminta para mas masarap. Ilagay na natin itong ating siling haba.
Talagang nakakadagdag lang ng aroma itong ating siling haba kapag ka ito ang niluluto natin. Pakuluan natin ito according sa lambot na gusto nyo. Ako, three to four minutes lang ang pagkakaluto ko dito. Kasi naman yung mga kakain ayaw ng ganong matigas. Pero naman kapag ka gusto nyo matigas katulad ko, kapag ka ako lang ang kakain nito, naku, mag-e-extend pa ako ng another minutes para naman mas gusto ko ay medyo nanlalaban at makunat. Itoppings natin itong ating green onion para naman mas masarap. O di ba? Ihanda mo na ang inyong kanin at tawagin mo na ang pamilya mo para sabay-sabay kayong kumain ng adobong pusit na mas pinasarap na pinasimplihan lang. Wala nang iba pang echos-echos. Ito pala ang ulam na ulam na. Kung nag-enjoy ka dito, ay huwag mong kalimutang i-follow si Mami K of Krish Kusina
Mommy, is that what you
para kumain kayo ng adobong pusit.